Hi guys, good morning. Magba-vlog muna ako bago ako mag-live sa TikTok. Ang dami kasi nagtatanong nito, yung Lucas Papaw, pwede ba raw sa mga insects bites or mga kati-kati sa balat, or bakit ko ina-apply daw sa lips? Guys, pwedeng-pwede talaga to sa mga crack lips, sa mga crack heels, sa mga namamalat na balat, namamalat na kamay, dahil sa sobrang paglalaba. 'Di ba kapag naglalaba tayo ng sobrang dami, eh talagang magda-dry yung balat natin? Pwede nyo pong applyan ito, <laughs> lumalaki yung butas ko. Pwede nyo pong applyan ito, guys. Ito po ay pwede siya sa mga kati-kati, sa mga pilat ng mga anak nyo na kagat ng langgam, kagat ng lamok. Pwede nyo pong i-apply ito sa mga kati-kati ng balat ng anak nyo. Yung mga may konting butlig-butlig na mumula, mga rashes ng anak nyo. Pwede nyo pong i-apply ito, guys. And bakit ko in-apply sa lips ko? Eh kasi guys, pwedeng-pwede talaga to i-apply sa lips natin kapag nagda-dry. Ayan, sa lips ko lang to nilalagay, guys. Hindi ko naman to ina-apply sa mga kati-kati ko. Dahil may, iba naman yung sa ano ng kati-kati ko, guys. Eczema kasi ang meron ako. So, may gamot talaga ako doon. So, ayan siya, guys. Pwedeng-pwede talaga to i-apply sa lips, sa mga nagda-dry na balat. Pwedeng-pwede po ito i-apply, mga mima. Sa mga kati-kati talaga sa balat, yun po yung pinaka main doon na pwedeng-pwede siya i-apply sa mga kati-kati sa balat, mga mi. Actually, nagamit ko rin to noong nagkaroon ako ng eczema. Nagamit ko siya. Pero, hindi siya, ano lang, tumitigil lang konti yung pag-flare up ng aking eczema noon, pero bumabalik din siya. Kasi moisturizing to, guys. Nakaka-moisture to ng balat natin na nagda-dry. Pero kung sa eczema nyo to i-apply, hindi siya kaya. Dahil ang eczema may sariling gamot po talaga, okay? Pero guys, eto kagaya niyan. Ayan, may pimples ako dyan. Ina-applyan ko nito, guys, at pwedeng-pwede talaga matutuyo yan. Ayan. Ina-applyan ko siya, guys, and yung mga pilat na ganyan lang kanipis, ganyan lang ka-lightened, pwede nyo po siyang applyan, mga mima. Ayan siya. Ayan, pwede nyo po siyang applyan. Ayan siya. Oh, diba? Yung mga tumutubo na butlig-butlig sa anak nyo, sa mga binti o kung saan man yung parts ng katawan, pwede nyo pong applyan ito, guys. Pwede siyang matanggal talaga. Pero kapag malala na or open wounds, hindi pwede ha. <laughs> Hindi nyo pwedeng lagyan. So, paano i-apply ito, guys? I-apply nyo lang twice a day. Twice a day nyo siya i-apply. Pero syempre, maglinis muna kayo bago nyo applyan. Lalo na sa mga junakas nyo, bago nyo applyan, ay linisan nyo muna yung anak nyo. Or after maligo, okay? After maligo ng mga anak nyo, pwede nyo i-apply sa mga kati-kati nila, sa kagat ng lamok, kagat ng mga insekto. Pwedeng-pwede po talaga, mga mima.
So, ayan lang siya guys, kasi minsan pag naglalaba kayo, eh, sobrang dami nilabhan nyo, magda-dry talaga yung balat nyo, pwede nyo din tong i-apply mga mima. Halos parang wala namang pinag-iba to sa petroleum jelly. Pero ang petroleum jelly ay medyo mainit siya, kaya minsan ayaw ng mga bata, di ba? Medyo mainit kapag in-apply nyo. Pero ito kasi guys, hindi talaga. Ito yung kagandahan sa Lucas Papaw na ito. Dahil pwedeng-pwede po siya sa mga crack lips, crack heels, or nagka-crack na palad, yun, pwedeng-pwede siyang i-apply. Pero pag sobrang lala na po yung mga kati-kati, sobrang lala yung pamumula ng balat nyo, sobrang lala yung pamamaga ng balat nyo, tapos lalagyan nyo lang ng Lucas Papaw, halami, baka kailangan nyo na magpa-derma, pumunta sa skin clinic, okay? Huwag kayong umasa dito kapag malala yung nararamdaman nyo or damage sa katawan nyo, okay? So, yun lang siya guys, yung may share ko about dito sa Lucas Papaw. Ang dami-dami naman gumagamit nito guys. Kung napapanood nyo lang sa TikTok or sa kahit dito sa YouTube, may mga gumagamit nitong artista, si Kim Chiu, si Anne Curtis, si Heart Evangelista, yun mga mima. At kung gusto nyong bumili din ito, yung original ang bilhin nyo mga mi. Kasi may mga fake din ito, okay? Malalaman nyo kung original yan kapag nasa presyo. Nasa tamang presyo, mima. Ang bili ko nito, I think, nasa 500 mahigit or 600 pesos ata. Ayan, yung Lucas Papaw na ito. Pero may medyo maliit naman ito. Ilalagay ko na lang yung link dito sa ating comment section dito sa video na to. Magbasa kayo ng comment section mga mima dahil ipipin up ko po doon yung link nito at doon kayo makakabili, okay? Ayan na. At sa Watsons po ata galing yun, yung link na iyon. Kasi nasa Watsons na ako mga mi. Ayan, ilalagay ko na yung link nito. So ayan, maraming salamat. Bye. Parang nagmamadali ako.